Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this Sugar Mama Sagari Channel, a faith healer, Ozo Matarder, sa ngayong hapon na to. Tingnan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mahagilap? Bungkalin at bulabugin natin. Angel Spirit, please give me an information. Paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's something guys with a star card. Wow! Now there's a something healing recovery. There's a wish fulfillment. Ano man yung bagay na iyong ninanais, pangarap, ay maaaring abot kamay mo na. Malapit mo ng mata mo, matupad, at may pag-asa mo na muling mamayagpag. And of course, there's something that set of swords. Now, there's a sabotage. Now, may mga taong tumatraidor sa'yo behind your back. So, maaaring malalaman mo kung sino tong traidor na to or malalaman mo kung sino tong taong impostor, no? And there's a Eight of Pentacles. Just focus, no? Sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo. Mag-focus ka sa mga bagay na nakakatulong sa'yo or yung priorities mo. No? Especially sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. And there's a the Fool card. No, there's a leap of faith. No, dahil meron dito na magkakaroon ka ng bagong simula, sinusubukan ng iyong pananampalataya at tiwala sa sarili kung kakayanin mo ba or maaaring malalagpasan mo ba. There's something guys with a Page of Swords being curiosity.
Kailangan mong aralin, unawain, no? Pagmasdan ano naman yung bagay na makakatulong talaga sa'yo. No, kailangan maging mabusisi ka. No, pag-aralang mabuti, marami kang bagay na madidiscover dito. Or either the other side, there's a spying looking, watching at you, no? And there's a Four of Swords. No, there is a, ay, Four of Wands. No, there's a something celebration coming in. No, may mga celebration daw na magaganap. No? May mga kaligayahan na maaaring magdala sa'yo. No, talaga ng nag-uumapaw na saya. No? And there's something, guys, with the Eight of Wands. So there's something, a past communication, a past moment. Magkakaroon ng changes and development as ang iyong situations. Now, some of you guys, maraming transaction. Marami kang message na matatanggap, even phone calls. No? So, let's see. And there's something, the Ace of Cups. Now, there's a new love coming in. There's a something, a new love, ibig sabihin dito na maaaring tinatraidor, no, pagdating sa relasyon. No, maaaring may mga taong nililinlang ka. No, tinatraidor ka ng hindi mo namamalayan. Nakala mo katulong, katuwang mo, yun pala mismong sumisira ng eksena mo. And because there's something that's our moment for major changes, especially sa mga taong nakakahalubilo mo, nakakasama mo. No, gusto ka na ditong pabagsakin at sirain. And because there's something, guys, with Queen of Cups, emotional intelligent. Pagdating sa emosyon, kailangan mas maging matalino ka na. No? Mas maging maalam ka na dito. Hindi pwedeng wala kang kamalay-malay behind the scenes. No? Masyado ka kasi mabilis maawa din. Na parang mabilis makuha ang iyong tiwala dito. And there's a Page of Cups. Makinig ka sa intuition and gut feeling mo. Some of you nagkaroon ka na ng parang vibration, intuition, no? And of course, parang instinct na tama talaga, no? Na ang iyong nararamdaman ay talagang tinutukoy at talagang tinutumbok kung sino talaga tong tao na to. And there's something, guys, with the Queen of Pentacles, maging practical at mature ka. How to manage and control your finances and even your resource of income. No, some of you guys may paglago talaga. No, maaaring gumanda ang iyong negosyo, career. No, additional messages tayo with the Star card, the Eight of Wands, so represent with the Chariot card. With an action movement, magkakaroon ng changes and development sa situations mo. No, unti-unti na mo nang mararamdaman ng pagbabago. No, maaaring makakaramdam ka ng, kumbaga, changes and of course, parang improvement, no? There is something, the King of Swords, basta maging matalino ka at maging wais ka, no, sa lahat ng bagay na papasukin mo sa buhay mo, no? Kumbaga, stop the pattern, putulin mo na yung bagay na parang nakasanayan mo. Nakala mo itong tao na ito mapagkakatiwala mo, yung pala mismong sumisira, no, ng iyong pundasyon.
And there's something, the Four of Cups, now just reevaluate or analyze. Na may mga bagay dito na kailangan mo po na pag-isipan, klaruhin, liwanagin. Hindi pwedeng pala desisyon ka. No, kasi may mga part dito na maaaring masira, mawala. No, kung hindi mo ito pag-iisipan ng tama at wasto. And there's the Three of Pentacles for collaborations. No, there's something connections. Maaring nakakausap mo talaga to. No, mabilis siyang, parang there's a drama alert talaga na kailangan mag-ingat ka sa drama. No, marami mga talagang sinasabi na parang paawa effect or anything na parang para lang mapaniwalaan mo siya, yung pala, no, pinaiikot ka niya. And there's a judgment. See, paalala, you need to pay attention dahil pumasok na to sa instinct mo. No, talagang naramdaman mo na to. And there is a Hierophant for lesson learned. No, there's an education. Kailangan mo matutunan. At pakakatandaan na naman yung bagay na nangyari from the past. Or maaaring kailangan mas maging mature ka na. Kailangan alam mo na talaga yung bawat detalye, hindi ka na umaasa at talaga nagtitiwala sa kanila, basta-basta. Or wag mo ipagkatiwala ang iyong negosyo, hanap buhay. Pagdating sa outcome, there is something, guys, with a temperance, a perfect timing. So this is the moment. No, para maramdaman mo na yung improvement and development ng situations mo. No, haba mo lang yung pasensya mo, kumalma ka lang. No, mararamdaman mo na talaga. There is something, the Queen of Wands, confident. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. No, talagang matutukoy mo, matutumbok mo kung sino to at kailangan talagang putulin na, no, sa buhay mo, alisin. And this is the King of Pentacles. Now, this is something practicality and security. Mag-iingat ka sa lahat ng mga gagawin mo. No, pag-iisipang mabuti. Pag-ingatan mo kung ano man yung bagay na hawak-hawak mo or nasa yung kasalukuyang sitwasyon. And there's an Nine of Cups. No, there's an offer talaga. May offer na paparating and there's a fake apology coming in. Mag-ingat po kayo. No, hindi lahat ng mga taong humihingi ng tawad ay totoo. And there's something Magician for manifestation. Lahat ng bagay na pumapasok sa intuition mo ay tama. No, there's something desires into reality. Even yung pangarap mo, goals mo, makakamit mo yan. No, there's something the King of Cups, yung person mo is very devoted. Na magkakaroon kayo high level commitment dito. No, maaaring nga magkaroon ng engagement. Basta matuto ka, no, kung paano mo patatakbuhin ang inyong relasyon. No, huwag kang mapapasulsol, papabuyo, or papalinlang sa mga tao sa paligid mo. No, it's either sisirain ito or parang paiikutin ka. So let's see what is additional messages with an angel spirit. Pagdating naman tayo for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo, guys, no, pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan.
Shuffle muna tayo, guys, bago natin tumbukin lahat ng ganap. Diba? Okay. So there is something, guys, for finances and career. There's a Knight of Wands. Now, there's something slow and steady. Kumalma ka. Pag-isipang mabuti, no, yung bawat decision mo pagdating sa finances, resource of income, trabaho, negosyo. And there's the Two of Cups. Now, there's a partnership. Now, there's a partnership talaga dito. There's an unconditional love. There's a partnership talagang may pakialam sa inyong dalawa, sa inyong relasyon, sa inyong connection about sa finances. So, there's an Ace of Wands na magkakaroon ka ng mabagong idea, plano, proyekto. There is something, guys, with the Ace of Pentacles. There's a big shot, a big money coming in. Pagdating sa finances and career, talaga may malaking perang paparating. May perang darating, kumapit ka. No, saluhin mo tong biyaya na to dahil pagpapalain ka. And there's something, the Eight of Cups, no, na maaaring magdala sa'yo ng moving on. Moving on from your situation. No, dahil ito na yung panahon at pagkakataon tapusin ang kahirapan. No, there is something that to observe. Kailangan mo lang talaga magdesisyon. You need the final decision na kailangan mong pagdesisyonan, gawin, lisanin, tanggalin ang alin, ang mga bagay na sumisira ng iyong hanap buhay, trabaho o negosyo. Pagdating sa love life, there is a Seven of Pentacles with a harvest moment. Ano man yung bagay na pinagpaguran mo, pinaghirapan mo, no, at hinintay mo ay maaaring mapasayo at matamo mo. And of course, there is something, the Seven of Cups. Maaaring maraming opportunities, options, choices, or there's something confusion na parang ginugulo ka para mawala ka sa concentration at mawala ka sa focus. Para hindi mo matumbok kung anong tinutukoy nito. Now, there is something, the Seven of Swords. See, I told you, there's a sneakiness. There is a 777. Represent with a flow. Dadaloy na. Now, pagdating sa love life mo, malalaman mo na ang impostor, traidor, at inggiterang sumisira ng eksena mo.
Pumasok na sa.
And there is a Five of Cups, ay Five of Pentacles. So there nakakaranas ka ng financial crisis, financial loss. Isa rin siya nasa sumisira, tumakad lang ng iyong finances and career. No, malaki ang inggit nito, ang taray. There's a 7-7 talaga. No, there is a something na you're on the right path, nasa pay attention ka, there's a flow. Dadaloy na. No, malalaman mo na at matutumbok mo na kung sino to. And there's a Six of Swords, there's a transition. At unti-unti talaga kayo makakaalis sa sitwasyon. No, kailangan nyo lumipat. No? Ng location, lugar, or trabaho. And there's a Three of Cups. May third wheel talaga, third party dito na maaari sumisira. It's either toxic friend or toxic family or toxic environment or toxic co-workers.
No, pagdating naman sa kalusugan, there's a justice card. Huwag kang mag-alala. What goes around comes around. So, ibig sabihin dito, ano man yung bagay na gagawin mo sa iyong kalusugan ay maaaring maging malaking impacto sa iyo. No, kung hindi mo alagaan ang iyong sarili, pababayaan at aabusuhin, ano pa ang inaasahan mo? No? Face the consequences. Ganon yon. At kung may mga taong nanalbahe at gumawa ng hindi maganda sa'yo, huwag kang mag-alala. Karma is coming. No? Though there is a principle of karma na walang makakatakas sa hagupit ng karma o hustisya. Diba? There's an Eight of Sword. Tulad ng sinasabi ko, nasa paligid mo ang toxic. No, nandyan lang, no, sa paligid mo ang mga taong pilit kang sinisiraan at sumisira sa'yo. And there's a Ten of Pentacles. No, magkakaroon ka ng pangmatagalan sitwasyon, magiging maganda ang iyong kalagayan, kalusugan. No, parang kasi you are also provider. No, kaya siguro itong bagay na ito parang tinatanggalan ka ng concentrate, parang nililinlang ka, ginuguluhan yung isip mo, kaya madalas nahihilo ka. No, parang marami kang nararamdaman. Ganon, parang hindi ka makapag-focus sa ginagawa mo, sa trabaho mo or negosyo mo. No, parang every time na nandun ka, napakainit ng iyong pakiramdam, nakakaiba na parang iba, mabigat ang iyong katawan. And there's something, guys, with that Nine of Pentacles. Maging secure. No, sa lahat ng bagay na binibigay or dumarating, lalong-lalo na pagpagkain. Ah, baka diyan ka pinapondohan, baka diyan niya nila dinadaan para gawan ka ng hindi maganda. And there's an Ace of Swords. Putulin na. Nakita mo na parang tinatanggal nila yung kuko, na parang magiging patalim, parang susugat sa kanila mismo. Parang ganon. No? Parang tatanggalin mo yung tao mismong makakapanakit sa'yo or yung mismong sisira ng eksena mo or nagbibigay karamdaman sa'yo. And there's something the Hangman. Sabi ko na nga ba eh, nakakaramdam ka ng lutang, balisa. Diba? Some of you, baka hindi ka pa nga makatulog na maayos. Diba? So let's see. What is the magical fairy messages, advices, and requests? Pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo with the magical fairy messages, advices for you. Okay, so there's something, admit your true feelings to yourself. Tanggapin mo sa sarili mo ano man yung bagay or katotohanan. No, huwag kang magpanggap. Ipakita mo ko talaga kung ano yung nararamdaman mo. And there's a do some research. No, kailangan mo alamin. So, ibig sabihin, nagkaroon ka na ng vibration. Instinct. No, parang ngayon gusto mo nang tuklasin, talagang madiskubre ano man yung bagay na nangyayari behind the scenes. So, there's something perfect timing. So, ito na yung tamang panahon. Tamang panahon, tamang pagkakataon para mabulgar ano man yung bagay na nakatago sa nakaraan o sa hinaharap mo. No, marami kang bagay na matutuklasan dito. And there's a nurture, napakamabuti mo at napakabait mo kasi, siguro ganon. No? There is a twin flame, na there's a something soulmate and twin flame energy.
Maring twin flame kayo and soulmate kayo ng person mo. Connected talaga kayo. For synchronicities, represent with a beauty. No, gaganda na ang iyong kalusugan, kalagayan with a physical appearance, no, at the same time, no? Some of you, baka nalosyang ka, naluntoy ka. So ngayon, no, gaganda na ulit ang iyong itsura, no? Mar magpapa-fresh ka na. And there's a silence, no? Maging tikom bibig ka. Tahimik ka sa lahat ng bagay na iyong nalalaman or yung bagay na plano mo, no? Dahil some of you guys, no, kumbaga, parang sinasabi sa akin dito na parang may alam ka na eh. Alam mo na yung totoo eh. No? Parang alam mo na yung totoo pero nagsusyunga-syungahan ka, parang nagbubulag-bulagan ka. Ngayon, tikom bibig na ginagawa mo tong part mo na manahimik, no? Yung part na parang sinasabi na hindi ka na magbibigay ng impormasyon sa kanya bagkus magiging maingat ka na. And there's a journey. So see, kumbaga talaga marami kang tatahaking eksena dito, marami ka pang pagdadaanan. With a Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, there's a party. Now, there's a having fun, enjoy your life. No, parang kailangan mo enjoy din yung sarili mo. And there's something lies, secrets. Talagang maraming taong sinungaling at maraming may sikreto sa'yo. Home foundation, maaaring nakakapasok to sa tahanan nyo or parte ng iyong pamilya. Kamag-anak ba to? For Archangel Michael messages, positive thought create a positive result. Always being positive and just being optimistic. Manatili kang positibo para maging maganda rin ang kalalabasan dito. So let's see what is the Jesus loving quote said. I will not leave you comfortless. I will come to you. So, si hindi ka niya iiwan ng ating Panginoon na parang wala lang, no? Parang may mga part dito na parang gusto niya tumayo ka sa sarili mo pa. At the same time, bibigyan ka ng instrumento ng ating Panginoon para hubugin ka, palakasin at palaguin. There is a shadow work of is in what? From the shadow work, there is an unmasking truth. No, talagang ilalantad, ilalabas ang katotohanan sa likod nito. Self-examination and revelation. No, ngayon siguro pinag-iisipan mo na. No? Kumbaga, hindi laging kung ano yung nakikita ng mata mo, ay yun ang paniniwalaan mo. Some of you, baka angelic face ang atake, no? Parang pinaiikot ka lang, pinapakita lang na ganito, pero pagtalikod mo, oh, yun na, arangkada na. There's a 1331 with a good fortune. May magandang buhay at may magandang kapalaran na nakalatag at maaaring mangyari sa'yo. Have faith in your skills and talent as they are a tool That can provide you with a bright future. A piece of good advice, a moment of enlightenment, or a comforting message is on this way. Everything will work out on your favor. See? Papabor sa'yo. No, magtiwala ka lang sa kakayanan, kaalaman mo. Lahat ng bagay na to, dadaling ka para makuha mo ano man yung bagay na iyong ninanais. Magdadala sa ito sa katuparan ng iyong pangarap. No? At kaliwanagan sa lahat na nangyayari sa buhay mo. What is the Money Move Oracle deck? With a Money Move Oracle deck, represent with wrong decision. May mali kang desisyon na kailangan mong itama. No? Siguro, kailangan mo muna pag-isipang mabuti bawat desisyon para hindi ka na muling magkamali pa. There is a clarifying for a love situation. There is something to consume. Extinguish doubt by having open communication. No, kailangan alisin mo yung pag-aalinlangan mo, no, magkaroon ka ng, kumbaga, pagtanggap sa lahat na nangyayari, kailangan mo kausapin, tumbukin, liwanagin, or either kailangan mo talaga i-verify or clarify talaga lahat ng bagay na to. Now, there is a what lies beneath with the future. So, let's see. There is something, guys, with doing drugs. Now, some of you guys, meron dito parang nasobrahan sa gamot, no? Or maaaring meron talaga ditong addiction. Now, there is a clarifying for a life situation. Baka malakas ang tama sa'yo. Diba? There is, let's see. And there's something you trust the process. So, see, kailangan mo magtiwala sa tamang proseso. Embrace uncertainty, have faith in the journey unfolding before you. Bago mo yan matanggap, kailangan mo munang dumaan sa tamang proseso. At may mga pagdadaanan kang parte ng paghubog ng pagkatao mo. There is a part of the light. Represent what? A part of the light represent what? Represent with the sun. Now, there is something, the sun. I am nourished by the boundless energy of the sun, which is passing day, the light within me grows brighter, infusing me with a vitality and strength. So, see, itong bagay na to parang nililiwanagan ka, bibigyan ka liwanag, at bibigyan ng kaayusan at kaliwanagan lahat ng bagay na nangyayari sa'yo sa buhay mo. Itong bagay na to yung magpapatatag, magpapalakas sa iyong sarili. So let's see, what is a pick a card, yes or no?
No? Let's see, guys. Okay, with the pick a card yes or no, guys. So, before anything else, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within 1, 2, or 3. Then of course, kung bago ka sa channel ko, mag-isip ka na ng tanong. Not malalaman mo ang sagot ngayon sa reading na to. Pipili ka muna within 1, 2, and 3. And comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, guys, maraming salamat din po pala sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po at sa mga solid subscriber and of course sa followers natin. At sa mga bagong followers and subscribers natin, welcome, welcome to our channel. And of course, maraming salamat po sa mga silent viewers. So let's see, guys. Let's start with the number 1. At kung sino yung nakapili na number 1, ito na yon. There is a yes. Choose a path and proceed confidently. No, piliin mo tong daan na to at kailangan na sa pagdaan mo dito, kailangan malakas ang kumpiyansa at paniniwala at pagtitiwala mo sa sarili mo. Walang pag-alinlangan dapat, no? Number 2, there is a no. Grinding your gears, working too hard on it. Kahit anong pilit mo isang bagay, no, kung itong bagay na to ay hindi mo inalagaan ng tama at wasto, masasayang at masisira ito. No, kailangan marunong tayo magpahalaga at alagaan tong eksena mo na to or yung bagay na hawak-hawak mo. Number 3, there is a yes. You get a lucky break. It is a successful venture. No, ito ay nakuha mo yung tamang pagkakataon, ang swerte, no, maaaring nakadapo na sa'yo at magtatagumpay ka sa larangan na pinili mo. At magiging maayos at magiging maganda na ang hanap buhay at negosyo mo. So guys, this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush.